Sa lahat ng Filipino na nagsiyakap sa Islam, ay di pahuhuli si dating Reverend Armando L. Barcelon, na itinuring ng karamihang Muslim sa Pilipinas na pambato ng Islam dito sa bansa. Si Reverend Armando Barcelon, na ngayon ay Ustadh Ahmad Barcelon, ay walang kapagod-pagod sa pagpapalaganap ng Islam. Maging ang kabundukan ay kanyang tinatawid, maiparating lamang niya maging sa liblib na dako ng Pilipinas ang mga aral ng Islam.
Sa unang tanong ko, ginusto po ba ni Jesucristo na siya'y maipako sa krus?
Siya ay tinaguriang Ahmed Deedat ng Pilipinas dahil sa kanyang pakikipagdebate sa mangangaral ng iba't ibang relihiyon.
Paano kung maipakita ko sa Biblia na bawal ang pag-ahit ng balbas? Tatanggapin mo, hindi ka karapat dapat mangaral.